Toyota Hilux mga kaibigan, kadalasang sira kapag maingay dito sa harapan. So ito ay yung mga bearing niya. So kapag mag-check kayo mga kaibigan ay tanggalin nyo muna itong kanyang belt para masigurado nyo, saka nyo ikutin yung mga bearing kung saan yung maingay. So ayan, kung maririnig nyo. So ikutin ko to. Ayan, naririnig nyo itong kanyang tensioner. Ayan. Lapit ko konti. Naririnig ba? So ilapit ko itong ating mic. Ayan. So ayan mga kaibigan, kung narinig nyo yung tunog ng kanyang tensioner. Ayan. So kapag hindi tensioner mga kaibigan ay maaaring ito. So tatlo kasi ito mga kaibigan na nag-iingay. Minsan ito. So ayan yung kanyang idler doon, bearing doon sa baba. So makikita nyo yan, yan. So ikutin ko rin to. Ayan. Okay, good. So ayun lang mga kaibigan, yung mga kadalasang sira ng Toyota Hilux kapag maingay. So yung i-check nyo ay yung kanyang mga bearing. So ang una nyo gagawin, tulad ng sabi ko kanina, ay tanggalin nyo muna itong belt, tsaka kayo mag-check doon sa mga bearing para masigurado. So pati itong kanyang belt ay sira na rin. Ayan. Kita nyo yung mga crack. Okay. So ito ay maingay. So ayun lang mga kaibigan.